Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung Pogi guys. Oh my God, grabe. Isang napakagandang umaga guys. Napakagandang gising ko ngayon guys. Grabe. For how many months guys ay, ayun, ibinalik na talaga ni Meta yung mga tools natin. Grabe. Di ako makapaniwala guys. So, gusto ko lang mag-thank you kay God. At syempre, sa mga sumusuporta sa akin na kahit restriction ako, may violation ay patuloy niyo pa rin akong sinusuportahan sa mga content ko. Kaya grabe, sobrang thank you sa inyo guys. Grabe, halos ilang buwan akong parang nawala na talaga ng pag-asa guys. Dahil sobrang daming nagsabi na kapag ang violation mo ay flag of behavior, ay talagang aabutin daw yan ng 6 months to 1 year. O baka hindi na raw umano mabalik. Grabe, doon pa lang guys, sobrang nanghina na talaga ako. Kaya nga nagawa ako ng bagong page eh, para makabawi man lang. Pero sa ngayon ay ibinalik na niya guys, kaya sobrang thank you talaga. Grabe. Kaya guys, doble ingat talaga sa ating mga pag-upload guys dahil sobrang stricto talaga ni Meta ngayon. At saka kung magkaroon ka man ng ganyan guys, ang mapayo ko lang sa'yo guys, huwag kang tumigil sa pag-upload. Tanggalin mo lang yung nasa tingin mo na may violation. Tuloy lang sa pag-upload guys. Oo, huwag kang tumigil para mapansin ka ni Meta. Tingnan niyo sa akin, 4 months lang. Tinanggal na niya guys, binalik na niya lahat ng tools ko. Grabe, hindi mapaniwala talaga. At syempre, samahan mo na rin ang dasal guys. Yan ang mabisang paraan guys. So I hope sana suportahan niyo talaga ako sa mga gagawin kong content guys. Kaya sobrang thank you sa inyong lahat.